Good morning, guys. Narinig niyo yung uh, mga birds nga nag <laughs> super early. Ang huni ng ibon. Time check, five twenty in the morning. So, feel summer na. Kasi, kita nyo yun, yung ano, may hindi na madilim. So, happy na ganito na ang makita natin sa super early. It means na, oh, yung mga ilaw, um, automatic siyang ano, na off. Kasi, uh, ma- maliwanag na. Maliwanag. Dito na part, wala nang ilaw. So, kasi kita mo naman yan, guys. Ano na. So, good morning. Sus, ang eye bag. <laughs> Ang eye bag ni Manang. Ay, ang hirap ning gumising ng maaga eh. Mahirap, pero kakayanin. Kasi ito ang life sa abroad. Need mo wake up early. Going to work and walking going to work. Ang hirap na hindi ka maka, hindi ka marunong mag-drive. Kawawa. Poor me na hindi maka-drive. Okay lang. I love walking. Basta lang ganito ang weather. Super nice ang weather, di ba? So, ang sarap maglakad. Kahit araw-araw pa. That's my uh, ano, ang gusto ko.
That's what I want. Na walking, walking in the street with a nice weather. And hindi nakakatakot maglakad kasi wala nang snow. Kaya yon. So good morning once again. And this is a video for today. Have a nice day, everyone. Tuesday morning. See you later.